6 7 7 Malay 7 oh. <laughs> yeah, po yung laro natin team ni Nana ini Kukong team ni Nana ini Amber Okay, ito yung challenge natin. Memory game, 1 to number 12. Okay? Yay! Dapat ma-perfect nyo lang na mabubuksan yung mga number dyan nang walang mali. 1, 2, hanggang 12. Kung manalo ang team ni Nanay ni Kukong, meron silang 1,000. Yung matatalo naman, 500 pesos. Yay! Okay? Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ah! Okay. Tanay ni Kukong, ikaw mauna. Piliin mo dapat ang number one. Okay, mali. Next. Okay, mali. Next. Mali. One dapat. Okay, mali. Oh, one. Tara, ito. Oh, walang magtuturo. Si nanay lang ang kailangan mag-ano dyan. Six. Okay, tao bang one? Oh, nanay, alam mo na siguro. One. Three. Oh, tandaan nyo yung three. Uy, mali. One. Seven. Mali. One. Five. Mali. Next. 1 One.

four, five, seven, mali! Allah! Allah, yari na, yari na yung sumunod. Allah, di, Allah, sino kayo mananalong team? Sino kayo mananalong team? Anay! Lula! Okay, tama! Bilang kayo, two, three, three four, four, five, number six, number three. six ang okay, hinahanap. Tandaan nyo na yung mga sumusunod dyan. Kung... Lala, la, si nanay, maganda yan. Si Lola, si Lola. Ah, si Lola, tahimik lang. Six! Ala, seven, seven! Ala, oh, wala tahimik lang. Saan yung seven? Seven, Lula. Lula. Seven! Ala, eight, Lula. Eight, Lula. Ala, mananalo yung team ni nanay ni Kukong Eta. Okay? Okay. Lula, huwag siya muna. mali. Itawag. Itawag po lahat, lula. Itawag po lahat. Itawag lahat. sige. Yan. lula. Para hindi matanda ng kasunod mo. <laughs> okay, sinanay. Yan na. O, oh, sinanay. Okay. 1, bilang. 2, 3, 4, 5, 6, na, lang Ay, naku, nalang. Hanggang 7 na yata yung kanina eh kay si nanay. One. Medyo ulihanin na, O oh, nanay. Mm. One. Two. Three. Walang maingay ah. Magbilang lang. Mm. Wala yung bupubuti. Oh, o nanay. Four. Nanay, may upi-upi na yung ano. Di gagamitin pa natin yan. Nana. Five. Mm. Six. Seven. Mm, yan na. Malapit na si Jackbot. Seven. Mali! Next, next. Magandang laban, magandang laban. Magandang laban. Ah, oh, Lola. Si Lola. Nakalimutan niya tayo ng bro. One. Oh, one. Two. Oh, iba ito ang team ni na. Ah! One, two, nine. Si one, two, nine. Okay. Okay, nanay. Tanda. Tanda. Oh, Tanda. Nalay po! For, for 1,000! 6, 6! 7! 8! 8, ay, 8 9! Nalay! Nalay! <laughs> Nalay! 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 Okay, Nalay! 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 Last! Nalay! Nalay! kung Nalay! Nalay! makukuha 1000 FK okay, 500 Bye bye! Woo.